Kapag daw ba yung lalaki nasa inuman tapos pinauwi siya ng mag-ina niya, tapos umuwi siya, ang tawag ba sa kanya under? Ang tawag ba sa kanya takot sa asawa? Ito kadalasan nagiging buyuan ng mga tropa eh. Kapag gagaling ka sa inuman, tapos pinauwi ka ng asawa mo, tapos pumayag kang umuwi, sasabihin sa'yo ng mga kainuman mo, ano ba yan? Under ka ba? Takot ka ba sa asawa mo? Ang tawag sa mga ganong klaseng lalaki, responsableng lalaki, responsableng ama, responsableng asawa. Kasi hindi naman sa lahat ng oras na kagaya ng dati nung binata pa siya na pwede siyang makipagbabaran sa inuman hanggang madaling araw. Meron na yung binubuhay na pamilya. Meron na yung nag-aantay na asawa. Meron na yung nag-aantay na anak. Kaya huwag kang mahiya, bro, kung sasabihin sa'yo ng mga kaibigan mo, ano ka ba, under ka ba, takot ka ba sa asawa mo? Huwag kang mahiya dun. Hindi nakakahiya yun. Pinapakita mo lang sa kanila na responsable kang lalaki. Kaya kayo mga madam, tatanungin ko kayo, responsableng lalaki ba yung napangasawa niyo? Comment nyo nga dito. Let's go.